So, magandang tanghali naman po sa lahat natin ng mga viewers at sa mga followers. Uh, magandang tanghali po sa inyo lahat at maraming salamat po sa inyo sa pagpagsubaybay sa aking uh, channel, uh, DepungolTV at Sunny Villar po sa Facebook, Depungol po. Ito na po ang atin ni Saysay po, ang construction worker. Uh, story construction worker po ang mga nangyari sa akin, na-experiencean ko na yung ulam ko at kanin tinapon sa basurahan. Uh, sana naman hindi ito mangyari sa iba. Hindi naman ito mangyari sa iba dahil mayroon talagang one hundred percent na tao ay sampu ay may masasama talaga. So ngayon guys, uh, gusto ko lang masabi sa inyo lahat na lalo na sa construction worker, kung mataas na yung pag-angat mo, ay huwag mo naman gagawin yan sa kapwa mo construction worker. Dahil tayo dito, tao lang sa mundo. At huwag mo yan gagawin sa ibang tao na kung umangat ka na, <clears throat> tingin mo yun na sa sarili mo, parang feeling boss ka na, na ikaw ay galing ka pa rin dyan sa workers na yun natin na tinatabuho, tinatrabahuan. So ngayon, huwag mong sabihin na ikaw ay magaling, huwag mong sabihin na ikaw ay matalino, huwag mo sabihin na ikaw ay isang taong pinakamagaling dito sa construction worker dahil tayo ay, lahat naman tayo ay magaling. At kung sabihin mo na may alam ka, may alam din kami. Sabihin mo na bobo kami, eh, sa, ikaw rin, masasabi na bobo ka rin, di ba? Kaya huwag mong sabihin yan na kung ano-ano pang uh, makaka, mapapahiya yung ano mo, yung kapwa mo construction worker dahil ikaw construction worker ka din. At lalo sa lahat, ang kailangan natin dito sa construction worker ay ang respeto para sa atin lahat at makakatulong lang at magtulungan. At lalo sa lahat, aspeto. Kaya huwag ka po, huwag ka po magsasalita sa ibang tao na kapwa mo workers ngayon na ay ikaw magaling na at sa feeling mo ay sarili mo matalino ka. Huwag po, ha? Uh, hanggang dito lang muna tayo. At sasabihin ko sa inyo na ako ay sa susunod na uh, uh, next week siguro or uh, next week, baka next week na tayo mag uh, gawa ng content sa ano na to ng construction worker story po.
Ang ginawa sa akin na pag, paano pagtapon ng basura at nagpanood pa ng ano, pustahan ng kabayo karera sa cellphone. Ah, na-experiencehan ko yan na kahit ayaw mo na mag uh, sali, napasali, napasali ka talaga. Kahit nagpakunwari ka na wala kang pera, pilit kang papahiramin para lang mag uh, sugal kayo sa loob ng site na yan ay bawal sa ating company. Okay, maraming maraming salamat po sa inyo lahat at lalo na sa mga taong mababait yan. Uh, shout out na lang sa inyo lahat yan. Uh, kay Gary at sa kay Dalisay, Yanong pala, Ricky Yanong. Maraming maraming salamat sa kabaitan mo sa akin, pagtanggol sa akin dati. Maraming maraming salamat po. Hanggang dito lang tayo po. At bukas isusunod pa natin na usapan yung construction worker story na na na-experience ko po. Maraming salamat po sa lahat. God bless you.